Guys, ngayon ay may nakita kami mga, di ba, be?
Mga higad, guys.
Yes. Tama. So, kukuha pa tayo.
Mamatay dun sa usok.
Kalang guys, ah.
Gagawa din ako ng silab.
So, guys, papatay namin yung mga higad.
Sa'yo.
Tatlo, ay apat.
Lima!
Ay, lima.
Magkakaano yan kanina. Huwag, wag, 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 wag. Magkakasunod.
Naka na, hindi magsindi na rito. Ayaw na. Ayan na, sindi mo. Ayan, hindi yung higad eh. Pamamatay sila.
Mamatay yan sila. Tignan ko nga sa kabila kung andyan ba.
Ito pa. Patay yan. Yan!
Yan.
Kuha rin yan.
Mamatay sila dyan.
Madami siguro dyan sa taas.
Hmm? Oo, andun yan.
Nagkakandahulog na.
Oo.
Nay, andun oh!
Ang delikado, malaglagan kayo.
Nay! Andoon sa patukaan!
Anan?
Naglumusot!
Anan doon?
Higad.
Ang higad?
Sobrang tataba.
Ay, sus Mariano. <laughs>
Kuha ka pa, kuha ka pa, kuha ka pa.
Sus Mariano.
Kalang guys, ah.
Galang, guys. Wala, namatay na pala.
Namatay na, wala na.
Ito pa, oh.
Ah.
Hala.
Wait lang, guys. Panoodin niyo to.
Ay. Nay, ando susuksok talaga sa ano, sa...
Kaya mo siya. Sisilab na yan. Ayan pa. Eh.
Sunugin na yan kaya lahat ng papel na yan.
Opo, wait lang. Be, asan ko ito? Wait lang. Magkano yan, be? Ay, madami laman.
Ang pala na naman. Ayan pa, oh.
Teka lang, ano ako. Yan, okay na yan!
Ayan na, may karto na.
Hala, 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 hala.
Sisilab na.
Be! Hala, Clyde, Clyde, lagay mo.
Meron pa yan dyan. Kaya ka pa, malaki pala nandyan, oh.
Namatay na, oh.
Kaya pala laki nung nandiyan kahapon.
Tara.
Buti hindi ito puno yung ano, tsinelas.
Tapak lang, isang tapak lang yan. Okay na yan. Yeah.
Masisilab na yung karton na yun. Masisilab na yung karton.
Gatong tayo for today's video.
Ay, nasisilab yung plastic.
Laki oh.
Ano ba yung plastic na yan?
Laki. Ano?
Ayan.
Timba.
Ay, masisilab pala yan.
Hindi yan. Hindi naman yan gagamitin.
Nay, baka lumaki yung apoy.
Kaya nga, huwag mong silabin yung plastic.
Hindi yan. Okay.
Yan lang. Yan, may silab na. Wala na.
May karton na.
Wala yan, malaki yan. Apoy na yan.
Tama na.
Patay mo na kandila, sayang.
Yes.
Patay mo na kandila.
Laki, gabi.
Silab na yan, may karton na oh.
Laki. Nay, tinatabunan naman eh.
Patayin mo na yan, sayang.
Maghanap pa ako ng katoy.
Patayin mo na yan, mama, uubos na yan.
Alam ko. Laki oh.
Yan, patay sila dyan.
Patay, ang laki.
Mami! Mami, ang daming higad andun sa puno sinilab namin.
Saan?
Lima, matataba.
Galing sa ano yun? Santol.
Kaya nga, sinilab namin na.
Pinahangin.
Oo. Alis, malalis. Laki! Ang laki. Laki ah. Fairness.
Silab na yan.
Pakita mo sa video. Oy, tignan niyo oh.
Silab na yan.
Ay, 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 naman. Hala, maliit na lang ang apoy.
Dapat dun talaga sa dulo eh, oh. Kuha pa nga isang karton.
Takot na sila yun.
Ay, takot na yan.
Mas kaya dyan, baka mano ko sa karto, sa yero.
Lalagyan. Sige, kuha ka pa.
Na, tama na.
Ah.
Patay na yun. Patay na yun.
Hindi yan.
Bihawakan mo nga.
Mas kaya may basa dyan, oh, patapakan mo yung ano ng aso, yung pakainan. Tumaas ka na.
Hindi naman ako nag-aano eh. Wala na, patay na.
Tumaas ka na dyan.
Apoy.
Wala na yun.
Paupo lang ako eh. Patay na, guys.
Patay na yun.
Ah, gumapang pa.
Umalis ka dyan, matapakan mo yan, oh.
Patay na.
Hindi yan.
Hindi, ayan, oh, mapatapa ka dyan sa ano ng kwan dito sa may hagdan. Sakit yan.
Dapat lagyan pa talaga eh.
Tama na nga, ito pag sa apoy naman, magaling na magaling talaga.
Hindi eh.
Teka, dito sa pagkakas na ito.
Meron pa yan, oh.
Sabi tama na sila na eh.
Nausok pa eh.
Nakakay pa ano dyan sa hagdan, oh, yan, oh, tulis niyan, oh.
Takot na yan sila sa usok.
Napaupo ka dyan, patay ka dyan.
Yun, oh, tumiklop oh.
Anong tumiklop?
Yung timba sa init.
Kaya nga,
Anong tumiklop?
Malulusaw. Lumusaw kanina.
Nausukan dapat pati taas.
patay na yun.
Dapat pati taas eh. Mamamatay na yan.
Maghanap lang ako ng kato tapos sinabi nyo.
Dala pala ito na yung basura, sabi akong dadalhin ko pala yung basura eh. Hindi marinig sa may ano, TV, lagi.
Laki oh.
Dalawang balot yun eh, hindi na lang madala.
No.
Hayaan mo na, nausukan naman na yung likod, oh.
Kaya na, babalaglagan pa kayo dyan, higa. Meron pang dyan sa santol, ayan, may mga kain-kain.
Diyan ang galing. Bumalik mo dyan sa taas.
Kaya siguro mataba kasi kinakain ng santol. May santol ba dyan? Ah, dyan ba galing yun? Oo, di ba yung pinagbabato natin?
Di. Dati, yung puno ng avocado namin dyan sa likod. Hala, buong ano, puno higad. Yung puno, ala, mga ginabot ko.
Puno, puno.
Puno, puno yung ganyang puno. Puro higad.
Madami. Puro higad lahat. No.
Oo, ang dami. Let's go. Puno ng avocado. Baka nga yun din, meron eh. Puno higad dati yung avocado namin dyan dati yung puno dyan. Puno higad yung puno, kakalawang.
Kaya mo yung Ano ayusin natin?
Dami, sinilab namin yun. O, ba't nanda ka bang walis?
Hala, naluto. Oh?
Yan, siya. Baka nang kumain, kumain ng pulpuro.
Urong ko dun.
Tama na, teka, mga nang nagsikan ka ng, ano ng higad, huwag mo nang ulitin.
Be! Tignan mo naluto.
Naluto na sila dyan.
Natunaw yung ano, oh? Oh, tignan mo.
Kaya mo na yan. Ba't kasi baka mano ka sa hagdan, oh, yung may bakal dyan eh.
Kaya ako na yan.
Mamaya, matapakan na ni Klyde, ano ng asong yan. Nasa ang paa mo dyan.
Yeah.
And kung na-enjoy itong video, mag-like and subscribe kayo.
Takot ko kayo daw ako,
Ah, napaapakan mo yan?
Bye-bye!